Good morning everyone! So for today's mini vlog, so ngayon lang ako nakapag voice over at ngayon ko lang to uh, maiba-vlog dahil nga medyo napuno na yung ating cellphone at ito na nga po at naglalakad kami dito sa kahabaan ng daanan dito sa may palayan at ayun nga po si Bubong at inaantay niya nga po si Beans dahil uh, kasama po namin sila sa papasyalan namin yung tiyahin nila na si Ante Elma. So as you can see, ito na nga po at binubuksan na ni Beans yung kanyang multicab na service. So ito na at ino-open niya at ini-start niya muna yung makina. So bali ang kasama dito, ang asawa ko, si Ariel, si Kenji at saka si Bubong. So nandito na po kami ngayon sa sasakyan at ito na nga po at kami po ay bumabiyahe na. So ganito po ang itsura pala dito sa may ano, sa may probinsya. So marami talaga siyang mga saging, ayan yung mga bahay-bahay po rito. At lahat po dyan ay maraming pananim. So medyo mabilis po yung aming andar dito kaya medyo mabilis din yung pagkakakuha ko sa video. So ayun po, may simbahan po tayo na daanan at puro po mga sagingan yun dito sa gilid natin. So ayun nga po, nasa harapan nga po si Bubong at si Beans po yung nagda-drive ng ating sasakyan. At ayan po yung aking mister, si Dudong. Syempre, hindi mawawala yung aming sidekick. Ayan, na-cute na cute na si Kenji. Ayan, sinama namin yan. Tapos si Ariel ando dun sa likod. Ayan, mega tawa-tawa sila kasi chikan sila ng chikan ng mga magpipinsan. At syempre, eto na po ako at nag-video-video muna ang person habang kami ay nagbabiyahe sa daanan. At eto na nga po at nakarating na po kami sa bahay ni Auntie, Auntie Elma at ayan, nagpicture-picture po kami doon sa kanila. At bali saglit lang po kami doon dumalaw at nakipagkamustahan po sa mga kapinsanan ng mister ko doon kala Auntie Elma. At thank you so much sa pag, pag ano sa amin doon, estima sa amin. And see you on next next year yan. At ito nga po at bumalik na po kami sa aming sasakyan at pupunta naman po kami sa may pabahay doon sa pinsan nila kala Nong Allen. Yan. So ito na nga po at mabilis po yung aming takbo at wala naman po kasing gaanong sasakyan na dumadaan. At ito na nga po, fast forward at nandito na po kami sa bahay nila Nong Allen sa pabahay. Ito yan po yung bahay nila Nong Allen. Dito po meron sa parang may pawid-pawid na kubo-kubo. So ito na nga po ang kaganapan dito sa bahay ni Nong Allen. So pabahay siya at ayan, dikit-dikit yung bahay dito at karamihan dito ay may signal at ang wifi dito ay PisoNet. So ayan po yung mga kabahayan doon. Binidyo-video ko muna habang hindi pa po kami nakakapasok sa bahay ni Nong Allen.
Yung mga pinsan ng asawa ko, ayan. Naka-video yan. Say hi! Hi! Ayan, thank you so much guys. Ayan, nakapasyal kami. Ayan. <laughs> Ay, nagagalit na si Kenji. Ayan, thank you, thank you guys.
Ito kasi kuno park.
See you next year. Hello po.
Ako ma ako ma'am si kuan taga Magubahay.
Ah. <laughs> Shout out daw kuya, taga saan po kayo?
Magubay Shout, shout.
Shout out, saan ka kuya?
Taga Magubahay.
Kaway daw, kaway ano yun? Shout out ka rin sa taga Magubay.
Taga saan ka kuya? Ah?
Mga ano ka? Iyo.
Taga saan po kayo?
Iyo. Mga pa, family iyo kamo.
Shout out. Family Iyo?
Iyo.
Oh, I Iyo? Ah, shout out sa mga family Iyo.
Kaway po, kaway.
Ah, oh, ikaw, sino si shout out mo? <laughs> Naiya.
Eh, manugang ni ni Ilda yan.
Shout out sa aking mga pinsan.
Ah, ito, ito. Ayan, ayan, si Kuya. Shout out mo sa mga pinsan.
Sa mga pinsan sa Bulacan, shout out.
Ayan. Thank you, guys. Ayan, si Nong Ellen. Ayan, ito po po yung iba.
Si Gaga, si Ding.
Ah, si Ding. Ah, Ding ba?
Bunso nila.
Ayan. Hello, Kuya. Ayan, shout out.
May bongot.
Dodoy.
Ah, eto,
Kuya nila to eh.
Oh, shout out uh, sa taga Bulacan ah.
ayan. <laughs> Ayan.
Shout out kay Bulog.
<laughs> Shout out sa family mo.
Taga Sarmiento.
Sabihin mo, nung Edgar, ito, nandito kayo sa mga kapatid mo.
Nung Edgar ah.
O, non Ed- Edgar, nandito po kami sa pangalan, sa pangalan nyo, sa kapatid nyo.
Nung Edgar ah. Sa ano, sa
Sa Lawa.
Ayan.
Lawaan.
Ayan.
Yan, sa
Ba
Shout out kay Nung Edgar.
lawaan ka mo.
Ayan, batiin mo si Kuya Edgar, sabi mo punta ka rito naman.
Nung
Dito kami sa Kasuman, sa Timakita-Kita
Oo.
magbakasyon ka naman Nung Edgar.
Street.
Shout out.
Ah.
<laughs>
Para ka naman Santa Claus. <laughs> Ho! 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 <laughs> Ayan pa, ayan.
Na ano,
Ayan pa.
Kuhaan mo na yung asawa ni Dodong.
Brian.
Nasaan ba?
Ay kanday
Isabay mo na dyan.
Nasaan na siya ayun?
Brian.
Ayan na si, ano.
O, te, mag-shoutout ka na rito. Para ma-discover ka na. Ito yung asawa, yung asawa ni Nong Ellen. Ayan.
Masyar ka sa pilaw.
Ayan, shoutout. Sino babatiin mo? <laughs> Speechless. Ay, may party-party dun, oh. Ay, may party-party dun, oh.
Papa mo.
Ah, Nong Edwin daw po.
Masyar maton mo.
O, ayan na.
Alas sais.
So, wala na. Thank you, te, sa pag-ano dito. Estima sa amin. Thank you, thank you so much. So, ayan lang. It's uwian time na, guys.
Biyahe.
Ayan. And thank you for watching, guys. Please don't forget to follow, like, and share, and subscribe. Happy watching, everyone. Bye-bye.